Oh, Batang Yagit. <laughs> So yo, what's up? What's up mga guys ko? Dito kami ngayon sa port ng Tandok. Ito lang kasi yung kaya natin na pasyalan na walang bayad. Eh hinarang pa kami kanina doon sa ano. Sabi ko, taga dito lang kami. Si Roma lang kami. Yun. Namatay tuloy yung makina. Kaya alam mo na makina na kuwan man lang yan. Pag nagminor. So, ayan. Wala kayong pambayad yan sa mga ano-ano. Kaya pasensya na guys, di na kami wala kami dyan pambayad. Kaya dito lang nga kami guys, oh. <laughs> Libre lang nga dito guys. Yan oh, nagbibinwit kami. Tapos meron na kaming huli. Yan, pasensya na doon kanina sa nadaanan ko, di na ko huminto kasi namatay yung motor, ano, yung makina pag hinto pa kami doon. Kaya nga, namatay nga tuloy yung makina talaga. So yan. Kasama ko yung mga anak ko, kasama ko si Malabs. Dito lang kami pumunta guys ngayong hapon. Kasi hapon lang kasi hindi mainit dito. Yan oh. Nagburubanwit kami dito ay. Yan. Galing oh, mga parabanwit namin oh. Pag nahulog ka dyan, Napakahusay.
Napakahusay.
Ayan oh. Enjoy, enjoy yan guys. Enjoy na, bakasyon na. Pero hindi pa tayo tapos mga gawain iba. So ito pala guys, so hilahin ko to. Tayo na nini. Hilahin ko na to. Hilahin ko na to guys ha. Meron kaming nilagay dito na matalinong bubo. Yan ang pangalan kasi dito, yung bubo. Mamaya hilahin ko yun guys, mamaya. Pagdaan nitong bangka kasi may dadaan pang bangka eh. Nahiya tayo guys, <laughs> baka kantsawan tayo. May dadaan pa ditong bangka. Ayan sila oh. Yun. Ayan sila guys oh. Ayun oh. Sundan natin guys ha, sundan natin. Uy. Ganda oh. Wow. Oh. Ang bilis. Hindi nakita yung sakay guys. Layo na. Layo na sila. Oh. Ganda no? Napakaganda dito guys. Yan oh. Layo na. <laughs> Malayo na pala. Guys, zoom natin ulit. Uy. Layo na talaga guys ay. Okay.
Paabutin natin ng 3 minutes guys kasi hindi pa to pwedeng i-upload sa YouTube pag ano, kulang ng 3 minutes, dapat lagpas 3 minutes sa YouTube para may ads tayo. Yan, siguro may views na yan pag 3 minutes na. Yan guys, pwede na yan kasi meron na yan, ano, may ads na. Kaya guys, subscribe kayo sa aming channel. Ayan, pakita ko guys yung mga bangka dito sa Tandok ha. Yan guys, so tapos i-ano natin, lagyan natin ng sound. Yan. Yan. Tandok Port yan guys ha. Tandok. Yan guys ha, Tandok yan guys. Ang ganda ng Tandok guys ha, ang daming sasakyan no. Tapos ito yung pinaka-the best shot dito, yung may junior pating junior na to. Yan ang best shot talaga yan. Oh. Oh. Yan na naman oh. Yan oh. Oh guys, kilala nyo yan, yung kubo na yan, saan yan banda? Oh, juniors yan. Oh, kami nasa gilid-gilid lang ng juniors. Tingnan natin yung bangka. Yan naman, isang bangka, bumiyahe na naman. Alright. You know. Ganda no? Ganda. Ay, si Makulit. Ay, Makulit. Ito palang dala namin si Bantot kasi nasira yung si Tapdot. Nasira yung motor, naputol yung Selenia doors. Yan guys. So, may maliligo pala ito. Bintahan natin ng shampoo, no? Maliligo pa lang yan, ah. Dapat pala yan. Binta natin sa mga ano. So, pabuti lang natin to ng ano, 5 minutes. Para meron na tayong ano. Sige daw. Okay, anuhin natin yung mga ano nyo. Ah, namimingwit sila guys, oh. You know. Wow, linaw ah. Ang linaw ng ano nyo. Tubig na binabanwitan. Anong kuha niya na dyan? Anong kuha? Okay. Jack, hawakan mo na to. Ihaon ko na tong ano. Haunin ko na tong ano. Ayan si Jao. Ay na si Kisha. Oh, tindog, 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 tindog. Okay na yan.
Nagbabakal
Oh. Haunin natin guys ha. Hangunin natin. Ah, sana may kuha guys. Sana. Sana mayroong laman. Wala. Mabigat. Mabigat. Wala. May bato siguro guys kaya mabigat. Uy. Ay, wala.
Wala, hinurog ko to. Oh, <laughs> hinurog ko. Wala, guys. Tapon natin ulit. Tapon natin ulit baka sakaling makakuha tayo. Tapon natin ulit, guys. Baka sakaling makahuli. Yan. Okay guys, paki-subscribe na lang ng aking channel. Ayun guys. Charara. Kunyari, nag-drone ka daw, drone.